Kamusta mga kaibigan? Ako si Hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa pag-unawa ng mga kaganapan sa politika na may haplos ng katotohanan at hapdi ng katatawanan. Ngayong araw, pag-usapan natin ang Eleksyon twenty twenty-five, ang halalan na nagbigay sa atin ng mga resulta na parang plot twist sa isang teleserye. Ilang kilalang politiko, mga hinintay natin na mananalo, ang biglang natumba. Sino-sino sila? Si Cong Benny Abante, Cong Danny Fernandez, France Castro, Arlene Brosas, Stella Quimbo, Antonio Trillanes the fourth, at si Gov Gwen Garcia. Mga pangalan para mabibigat, no, sa timbangan ng politika, pero bakit sila natalo? Ano ang nangyari? Kaya mga kaibigan, ihanda ang kape o ang tsaa dahil ilang mga minuto tayong maglalakbay sa kwento ng eleksyon na ito. May drama, may aksyon, at syempre may konting comedy. Kung gusto niyo malaman ang sikreto sa likod ng kanilang pagkatalo, i-hit ang subscribe button, i-like ang video, at i-comment ang inyong saloobin. At oo nga pala, kung napulutan kayo ng aral o natuwa sa content natin, magpadala naman ng super para suportahan ang ating pagsisiyasat. Tara na, simulan natin. Kung ang politika ay isang laro ng chess, ang Eleksyon twenty twenty-five ang naging board kung saan natalo ang mga reyna at hari. Una, si Cong Benny Abante mula sa Manila sixth District, na kilala sa kanyang masiglang talumpati at malakas na paninindigan. Si Abante na mula sa Asenso Manileño ay muling tumakbo para sa kanyang pwesto sa twenty twenty-five. Pero natalo sa isang laban na inakalang panalo na niya. Ano ang nangyari? Ang kanyang partido na nanalo ng landslide noong twenty twenty-two ay parang biglang nawalan ng gasolina. Ah, sunod si Cong Danny Fernandez, Dan Fernandez ng Laguna, isang veteranong politiko na kilala sa kanyang grassroots, ah, na kampanya. Pero sa twenty twenty-five, parang hindi na sapat ang kanyang karisma. Ang kanyang pagkatalo ay nagdulot ng tanong na wala na ba ang magic ng mga veterano? At pag-usapan natin sina France Castro at Arlene Brosas, mga mukha ng Makabayan Bloc na kilala sa kanilang progresibong adbokasiya. Ang kanilang pagkatalo ay hindi lang personal, parang suntok ito sa buong kilusang progresibo.
Si Stella Quimbo, ang ekonomistang kongresista mula sa Marikina, ay nahirapan din sa kanyang laban. Kilala sa kanyang talino sa budget debates. Bakit kaya niya nakuha ang boto ng masa? Ah, ba't hindi niya nakuha? At si Antonio Trillanes the fourth na tumakbo bilang mayor ng Caloocan pero natalo sa incumbent na si Mayor Along Malapitan. Ang dating senador na halos sigurado na sa kanyang laban ay nagulantang sa fifteen percent lamang na suporta laban sa eighty-one percent ni Malapitan ayon sa S W S survey. At syempre, si Gov Gwen Garcia ng Cebu, isang political titan na inakalang hindi magagapi, ang kanyang pagkatalo ay parang lindol sa Cebu. Hindi inaasahan pero naramdaman ng lahat. Kaya mga kaibigan, ano ang sikreto sa likod ng mga pagkatalong ito? Halina't alamin natin sa susunod na bahagi. Ngayon, pag-ibayuhin natin ang ating pagsusuri. Ang pagkatalo ng mga kandidatong ito ay hindi basta aksidente. Parang recipe ito sa isang masarap na adobo ah, na biglang nasunog. Una, tignan natin ang kampanya. Si Benny Abante halimbawa ay kilala sa kanyang malakas na presensya sa Manila. Pero ang kanyang kampanya ay parang naipit sa traffic ng Tondo. Ang Asenso Manileño na dating dominante ay naharap sa isang malakas na kompetisyon ah, mula sa bagong mukha ng politika. Tulad ni Isko Moreno na nanalo bilang mayor, ah, si Dan Fernandez sa kabilang banda ay nahirapan sa pagbabago ng mood ng mga botante sa Laguna. Ang mga botante ngayon ay hindi na madaling maengganyo sa mga tradisyonal na pamamaraan tulad ng padyak-padyak na kampanya. Sa panahon ng social media, ang mga viral na video at memes ang nagdidikta ng uso. At si Trillanes, ha, sa Caloocan, ang kanyang ninety-eight percent na sigurado na desisyon na tumakbo bilang mayor ay parang hindi na na-convince sa mga botante na bigyan siya ng tsansang palitan ang Malapitan Dynasty. Ang Makabayan Bloc ni na Castro at Brosas ay naharap naman sa mas malalim na problema, ang pagbabago ng political landscape. Ang progresibong agenda, bagamat makapangyarihan, ay parang hindi narinig, hindi narinig ha, sa ingay ng populismo at tradisyonal na politika. At si Stella Quimbo, ang kanyang teknikal na diskurso sa ekonomiya ay parang lecture sa calculus. Maganda pero hindi kailanman magiging viral. At si Gwen Garcia, ang Cebu, ang na dating kanyang kaharian ay naghanap ng bagong liderato. Ang kanyang pagkatalo ay maaaring dahil sa voter fatigue. Pagod na mga botante sa mga dynasty kahit gaano kagaling ang track record. Kaya naman mga kaibigan, ang tanong, paano naapektuhan ng mga trend na ito ang resulta ng eleksyon? At bakit parang biglang nag-iba ang ihip ng hangin?
Ngayon, ah, maging mas critical tayo. Ang Eleksyon twenty twenty-five ay hindi lang tungkol sa mga kandidato, tungkol ito sa mga botante, sa sistema at sa mas malalaking puwersa sa likod ng politika. Una, ang voter sentiments. Ha? Ayon sa mga ulat, ang twenty twenty-five elections ay nagpakita ng pagbabago sa priorities ng mga Pilipino. Pagkatapos ng pandemya at economic challenges, ang mga botante ay naghanap ng mga kandidatong may action-oriented na solusyon, hindi lang magagandang plano. Pangalawa, ang social media at misinformation. Ang mga kandidato tulad ni Castro at Brosas ay nahirapan laban sa makinarya ng social media, kung saan ang mga viral na content ay mas malakas, malakas, no, kaysa sa policy discussions. Si Trillanes halimbawa ay naharap sa mga memes at fake news na nagpapababa sa kanyang imahe. At si Quimbo, ha, ang kanyang pagtuon sa budget debates ay parang naanod sa dagat ng TikTok dances at campaign jingles tulad ng Cookie no Mocha na kahit kontrobersyal ay naging usap-usapan. Pangatlo, ang political machinery. Ang mga natalo ay naharap sa mas malakas na makinarya ha, ng kanilang kalaban. Halimbawa, si Mayor Malapitan sa Caloocan ay suportado ng malawak na network ng lokal na negosyo at organisasyon na nagbigay sa kanya ng kalamangan laban kay Trillanes. At si Gwen Garcia, ang kanyang pagkatalo ay maaaring dahil sa isang bagong mukha na mas nakakonect sa mga batang botante. At panghuli, ang anti-dynasty at anti-establishment wave. Kahit gaano kakagaling ang track record ng mga kandidatong ito, ang twenty twenty-five ay nagpakita ng galit ng mga botante sa mga dynasties at, tra- at tradisyonal na politiko. Ang mga bagong mukha tulad ng mga celebrity candidates at independent candidates ay nakakuha ng atensyon. Kaya ano ang natutunan natin? Una, ang politika ay hindi na static. Ang mga botante ngayon ay mas matalino, mas vocal at mas mahirap i-please. Ang mga tradisyonal na pamamaraan, padyak, talumpati at pangako ay hindi na sapat. Pangalawa, ang social media ay isang double-edged sword. Maaari itong magpataas ng kandidato tulad ng Cookie no Mocha, jingle ha, o magpapabagsak tulad ng mga memes laban kay Trillanes. Pangatlo, ang progresibong agenda ay kailangan mag-evolve. Sina Castro at Brosas ay nagpakita ng tapang, pero ang kanilang mensahe ay kailangan maipahayag ha, sa, pa, sa paraang mas konektado sa masa. Ang, at, panghuli, at panghuli, ang mga dynasty ay kailangan mag-ingat. Kahit gaano kay kahit gaano kalakas ang pangalan, ang mga botante ay naghihintay ng bago, ng pagbabago. Ngayon, tanungin natin, ano ang susunod? Ang Eleksyon twenty twenty-five ay nagbigay ng babala sa mga politiko, magbago o matalo. Ang mga bagong mukha tulad ng mga celebrity candidates, no, na sina Vilma Santos Recto eh, at Isko Moreno, mga luma na yan, no?
Celebrity candidates yan, ay nagpakita na ng ang karisma at koneksyon sa masa ay mahalaga pa rin. Pero ang tunay na tanong, paano natin masisiguro ang mga botante ay boboto batay sa plataforma, hindi sa popularidad? Ang sagot ay nasa atin. Bilang mga botante, kailangan natin maging mas kritikal, mas mapanuri, huwag padala sa mga jingle o memes. Tingnan ang track record, ang plano, at ang intensyon. At sa mga kandidato, magpakita ng tunay na serbisyo, hindi lang pangako. Ayan mga kaibigan ha, ang kwento ng eleksyon twenty twenty-five. Isang roller coaster na emosyon, drama at aral. Kung nagustuhan ninyo ang ating pagsusuri, i-hit ang subscribe button, i-like ang video at i-comment ang inyong saloobin. Ano sa tingin ninyo ang dahilan ng pagkatalo ng mga kandidatong ito? At syempre ha, kung natuwa kayo sa ating kwento, ah, magpadala ng super para suportahan ang ating channel. Bisitahin din ha, ang G M A News Online para sa karagdagang impormasyon tungkol sa Eleksyon twenty twenty-five. Hanggang sa susunod na video, mga kaibigan, mag-ingat kayo, mag-isip ng kritikal, at huwag kalimutang bumoto ng may puso at isip. Salamat at magkita-kita tayo ulit.